Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel. So ngayon mga kapitbahay, uh, konting kaalaman naman tayo ngayon, okay? So ito mga kapitbahay, meron tayong sasagutin na isang katanungan na isa nating subscriber. Ayan, nagtatanong po siya sa akin kasi doon sa office niya is nag-implement sila ng V LAN. So lahat ng uh, network nila is naka-V LAN. Meron silang managed switch, saka meron silang mga unmanaged switch. Before kasi, ang network nila is puro Uh, ano lang, wala siyang V LAN, as in router, modem router, tapos mga switch. So ngayon, nag-install sila ng pfSense, uh, ginaya nila sa video ko, uh, nag-implement sila ng V LAN. Okay, so ang tinatanong po niya is, uh, ito kasi nagtatanong siya kasi hindi po siya ganun kabihasa sa network. So basic networking lang yung alam niya, kaya nagtatanong po siya sa akin. Kaya sasagutin natin sa kanya, i-explain natin sa kanya ng konti para maintindihan, para magkaroon din siya ng konting kaalaman. Okay? Ang pinakakatanungan niya is, pwede nga ba daw, yung mga existing niyang uh, unmanaged switch, pwede nga ba daw niya ipaghalo yon doon sa mga managed switch niya na binili na bago, at saka pwede nga ba daw yun i-implement doon sa pfSense niya na nag-V LAN implementation siya. Ayan. Meron kasing diskarte dyan kapitbahay, kaya yan yung pag-uusapan natin ngayon. Uh, kung paano niya i-segregate ang mga unmanaged switch, kung paano niya ihati-hatiin. Kasi meron din siyang voice, meron din siyang C C T V, tsaka data. Gusto niya ipaghiwalayin. So, nagtatanong po siya, yung mga existing daw niya na unmanaged, pwede nga ba daw yun implement dun sa bago niyang network na naka-V LAN. Okay? So, yan yung ipapakita ko. Yan yung i-explain ko ng konti sa kanya. Pupunta tayo dun sa rack ko. Papakita ko sa kanya yung actual setup na pwedeng gawin yun. Okay? Ayan mga kapitbahay, ayan, kung inyo mapapansin, nandito tayo ngayon sa rack natin. Ayan, kung inyo mapapansin mga kapitbahay, uh, meron din akong core switch, may mga, may, unman, uh, may managed switch ako na dalawa, tapos may tatlo akong unmanaged switch. Okay, so, etong pinaka core switch ko na to, marami yung switch na naka-deploy dun sa ibang building na area na naka uh, managed switch din. So, ang tinatanong po niya is, kunwari ito, unmanaged to, yung mga P O E switch ko na to, unmanaged yan. So, pwedeng pwede yan mga kapitbahay. Ito, C C T V to, ito voice. Tapos, meron ako dun sa mga remote site na mga unmanaged din. Dun sa guardhouse, dun sa kabilang building, meron mga unmanaged switch ako. So, ano nga ba ang diskarte mga kapitbahay para mapagana mo yung uh, unmanaged switch na to dito sa mga V LAN na kinreate mo? Okay, so kasi ganito yun mga kapitbahay. Uh, si unmanaged switch, diba, automatic kapag unmanaged switch, ang nababasa niyang V LAN is, which is, yun yung uh, default V LAN, yung native V LAN, which is yung V LAN one. Okay, so kapag nilagay mo to dito uh, sa trunk port, kapag nilagay mo ang switch na to dito sa trunk port, automatic, ang babasahin ni Kunwari, maglagay ka rito ng, kunwari, itong voice na to, ayan, voice, kung nyo papansin, voice yan, ito C C T V. Kunwari, yung switch na to, ilalagay ko siya dito sa trunk port ng pinaka-core switch ko, automatic, ang babasahin lang is yung V LAN one, which is, kunyari, uh, C C T V yan, uh, ang I P niya is one seven two dot something dot something, tapos, ang pinaka, uh, main network ko is one nine two dot one six eight. Kapag ang C C T V na to, nilagay mo rito sa trunk port, automatic, ang ibibigay ng I P dun sa mga C C T V or sa mga client is one nine two dot one six dot one dot one. Yan. Dapat, para ang makuha, kunwari, uh, ang dapat ang makukuha ng mga I P ng mga client na nakakabit dito is one seven two. So, kapag kinabit mo siya dito sa trunk port, automatic V LAN one ang ibibigay ng I P. So, ano nga ba ang diskarte doon para ang ibibigay ng D H C P server na I P dito sa mga client na to, which is, kunwari, ito yung V LAN twenty-one, para mabasa niya. Okay? So, ang gagawin mo mga kapitbahay, napakasimple lang. Kunwari, itong C C T V na to, hindi ko siya ikakabit dito sa trunk port. Dito ko siya mismo ikabit sa access port, which is, yung access port na yun, yung naka-assign mismo dun sa V LAN twenty-one na yun na pang C C T V. Kasi pag nilagay mo siya dito sa trunk port, automatic, ang ibibigay niya is V LAN native kasi ang mababasa ni trunk port dito is native. So, ang gagawin mo, itong switch na to na dalawa, dun mo siya mismo ikabit sa access port, which is, yun yung, uh, member ng V LAN na yun. Huwag mo siya ilagay sa trunk port kasi alam naman natin yung trunk port, automatic, kung ano yung naka-design, yan yung babasahin niya. For example, itong voice na to, yung voice na to is yung I P ko nito is two dot something. So kapag nilagay ko to sa trunk port, ang ibibigay ng I P is yung I P ng main network ko na one nine two dot one six eight na zero dot something, zero dot one pataas. So para ang gagawin mo para ang makuha niya is yung V LAN ten, para hindi niya babasahin yung native V LAN na, uh, V LAN one, ikakabit mo siya mismo dito sa access port ng, uh, switch, which is yan yung access port na yan na nakapaloob dun sa V LAN ten na naka-assign siya doon. Okay, wag mo siya ilagay sa trunk port. Kasi pag sa trunk port, automatic, ang babasahin niya is V LAN, native V LAN, which is yung one. Okay? So, ganun lang kadali. Uh, very simple lang. Uh, so, dyan sa kapitbahay natin na nagtatanong, sana nalinawan ka. Yun, ito lang gagawin mo. Uh, uh, manage switch mo na core switch, mag-create ka lang ng V LAN mo dyan kung ano yung na-create mo dun sa pfSense mo. Ayan, tapos, automatic, itag mo lang lahat yun dito sa trunk port or i-untag mo or itag. Or kapag naka-Cisco ka, dapat yung trunk port mo, naka-trunk port, tapos papunta yung eto, naka-trunk port yan, papunta rito sa core switch mo.
Okay? Para automatic, lahat ng V LAN na kinreate mo dyan or tinag mo rin sa pfSense, mababasa niya. Tapos, kapag ang eto, ang voice, paghiwalayin mo, huwag mo ilagay sa trunk port. Ilalagay mo siya dun mismo sa access port, which is, yun yung member ng V LAN na yun. Para ang ibibigay niyang I P is I P mismo ng V LAN na, uh, kinreate mo. Kahit naka-unmanaged yan, ang ibibigay pa rin niya is ang I P ng V LAN network mo. Okay? So, ang mag-, mangyayari dyan, parang magiging extension switch hub lang siya kapag doon mo siya mismo kinabit sa access port. Huwag mo siya ilagay sa trunk port kasi automatic ang babasahin niya is yung V LAN one. Okay? So, ganun lang kadali mga kapitbahay. Yan yung diskarte. Okay? Sana naintindihan nyo or sana may nakuha kang kaalaman. Kaya, kung gusto mo yung mga ganitong video, so don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay? God bless everyone. Tsaka, maraming salamat sa support ha. Sana mayroon kang natutunan or meron or naintindihan mo yung mabilis yung explanation kasi quick video lang to. Uh, Vlog Monday. <laughs> Ayan, so sobrang dali lang mga kapitbahay. Ganun lang gagawin mo. Simpleng-simple lang. Okay? So, alright. Bye for now and see you soon again sa mga next vlog natin. Thank you so much. God bless and peace.